Alright. Where's the charger? Yung ano nito? Yung blue, ay ito, yung battery. Alright, what's up mga bro? Ito yung GoPro ko. Titingnan ko kung gumagana pa. Ayan. Ilang buwan na natambak. So, papaganahin natin. Ewan ko kung yung mga battery nito ay naka-charge, hindi pa low bat. Silipin natin. Ayan. So, ito yung GoPro ko. Ito yung ginagamit ko pag vlog. Alright, ayan. So, ilang taon na to? Siguro 4 years na rin to na ginagamit ko. And then, meron na tong issue, biglang namamatay, hindi ko alam, hindi ko pa to napatingnan sa technician. Ang issue nitong GoPro Hero 8 ko, black, black to black, ay biglang namamatay. Biglang nag-shutdown sa hindi malamang ewan kung bakit. Tapos, akala ko battery lang. Yung battery, akala ko sira na. So, bumili ako ng bago, yun pa rin yung nagiging issue. Ibig sabihin, hindi battery. Tapos, yung aking memory card, di ko na alam kung nasaan na. Ah, ito. Ito, nasa likod ng isa kong phone. Alright. Ayan. Team C, made in Taiwan. Tapos, 64 gig yung gamit natin. Bumili ako ng 128, nasunog lang, sayang, nung pag-uwi ko ng Bicol. Di ko na siya nagamit. Parang nag-overheat kasi nabibilad tong GoPro sa biyahe. 8 hours ako nagbabiyahe. 8 to 12 hours. So, talagang direct to the sun itong GoPro natin. Habang ginagamit, sobrang init. Alam nyo mga bro, mainit gamitin. Madaling uminit itong GoPro natin. So, normal naman yan. Kaya dapat alalay lang. Ako ang ginagawa ko, pinapatay ko kapag hindi naman ako masyadong nagsasalita at mahaba yung... Pag alam kong medyo mahaba na yung recording, pinapatay ko na para mapahinga itong GoPro. Sa mga gustong mag-vlog, ito, recommended ko to, GoPro Hero 8. Marami nagbebenta nito, medyo mura na to. Dati bili ko nito 25,000. Ngayon, makakabili ka ng 10 nito or 8,000, meron ka ng ganito. At may latest na GoPro Hero 12 or 13.
Mas maganda yung features. Pero ito all goods naman, talagang maganda yung kuha. I-set mo lang sa gusto mong settings mode. And then yung battery ko ay ano na, Telesin na. Wala na yung mga original na battery. Naubos na yung libreng dalawang battery dito sa GoPro ko. Nasira na, nag-blown, naglobo na ito, lobo na nga yung isa. Ito yung mga luma kong Telesin, hindi na ito magamit ata kasi lobo na. Tapos meron akong biniling dalawa kasama yung charger. Ayan, maganda yung charger. Tapos ito luma din. Tatlo yung luma, dalawa lang yung bago. Ito iniwan ko tong full charge. Ewan ko, subukan natin. Saksak ko muna tong SD card ko. SD card ko parang na may ano rin, may virus din. So yan, nilagay ko na. Napakadali lang gamitin to. Tapos salpak. Oy! Pumula, pumula. Ibig sabihin, baka gumana siya. Try our best. So, ang pag-on lang nito dito sa likod. Ayan. Ay, sa likod, dito sa gilid. Tapos, yung mabilis ang recording pag video dito mo pipindutin. So, try ko lang i-open dito. I-open. Ayan, pindutin lang natin. Ups, yan. Gumana na. Ewan ko kung mamatay. Baka mamatay ito. Ayan o. Pag ganyan-ganyan siya yung problema niya. Sa may mga GoPro dyan guys, anong problema nito? Tapos parang may sunog na dito. Oh. Ganyan yung ano, yun oh. Hindi pa. Pag ganyan-ganyan, patay buhay, namamatay na bubuhay. Kahit hindi mo pindutin. Minsan gumagana to, kaya pag nung mga nakaraang vlog natin, sabi ko baka magka-problema na naman or nagloloko. Lagi sinasabi ko nagloloko yung GoPro ko, pero ito talaga nagloloko talaga. Pero yan o, na-on na. Hintayin ko. SD card error, formatting your card is the only way to fix it, but it will delete your media. Eh, formatin na natin. Bahala na si Batman. Ayan. Parang gusto ko nga bumili ng bagong SD card para siguro maayos na. Baka SD card yung problema. Ayan. So, yun mga bro, update tayo. Ihanda ko to para kung sakaling magbiyahe tayo ng Bicol ay makakapag-vlog tayo. Yung vlog ko Nung pa-Bicol, nag 100,000 watch tayo doon. Kaya sobrang sulit. And then hindi lugi yung ano ko, punta ko kasi kumita din tayo. Na-monetize na rin tayo sa mga video natin sa YouTube. Yun nga lang, sobrang baba ng earnings natin kasi hindi naman tayo lagi nagba-vlog, hindi rin naman ako nag-viral yung mga video ko. Ayan. So, siguro inaabot ng 5 months bago mahit yung quota na $100. Pero kahit papaano may nadadagdag dun sa earnings natin sa quota. Yun, kasi may nanonood naman sa atin kahit papano, kahit hindi tayo nag-upload yung mga dating video na na-upload natin, upload natin sa YouTube ay may nanonood pa rin, kaya solid pa rin. So yan, tagal niya, tingnan mo, ang tagal oh. Formatting. Matagal mga bro. So naiinis na ako minsan pag ayan. Kaya tinamad din ako mag vlog dahil dito. So hindi siya nagre-record ng maayos, paputol-putol, hindi ako makapag-edit ng maayos, yung mga kuha ko talagang nako-compromise. Kala ko okay na, all goods na yung recording, pero wala pa rin. Kaya yun, natamad tayo mag-vlog. Ayan, di na tayo nakakapag-vlog. Shoutout pala sa mga Raider 150 carb users dyan. Ayan, ito yung mga gamit ko, apat, lima lahat to. Ayan, tapos dito. Lagayan natin. So yun lang, ang tagal oh. So tingnan natin. Hintayin natin mga bro. Alright mga bro, ang tagal niya kaya tinanggal ko na. Hindi ma-format-format. So ang gagawin ko is i-insert ko na lang sa aking cellphone, sa aking phone. So try natin. Try ko i-insert. Ano pala? Hindi, palitan ko na lang to kasi dalawa to. Kunin ko yung nandito sa cellphone ko. Try natin. Nalaglag. Try ko kunin yung isang ano. Saglit.
Ito. Try ko. Ito na. Ito yung bagong ano. Itong nakakabit sa phone ko yung gagamitin. And then ito. Try, try. Oh. Ang yari. SD error. Ganun. Patayin ko muna. Parang may problema yung itong mga ano ko, SD card ko. Hindi na nagpa-function ng maayos. Siguro sa katandaan na rin, 5 years na rin to. Ah, 4 years pala, sorry. <laughs> Ayan. Bakit? Busy daw yung aking ano. Cancel. Saglit. Palitan siguro to ng ano. Hindi na siguro magamit tong mga SD card ko. Yan o. Nag-expired ba to? Ayaw. Ano na lang. Siguro bibili na lang ako ng bagong SD card. Subukan ko mag-recording na. Diretso recording. Ayan. Diretso recording na to. Ayan, nagre-record na tayo. Wala namang laman tong ano. At ayaw. Ayaw niya. Oh. SD card error. So, ayan, nag-power off na. Ayaw niyang gumana. Siguro itong problema, bibili ako mamaya. Subukan natin. Mahal pa naman to, 500, 600 plus.
Ayan. Palitan natin to. So yun mga bro, ang problema talaga siguro itong mga SD card ko na matagal ko nang ginagamit, almost 4 years. Ayan, 4 years. Yung isa dito, mga 3 years. Ayan. So wala. Wala, hindi tayo makapag-record. Ha? Na? Anong SD card? Wala. Nasunog yun. Ayan, may kausap ako. So yun mga bro, dito ko lang matatapusin tong vlog natin na update lang dito sa gear na ginagamit ko sa pag-capture ko ng makakuha natin sa vlog. So yun. Hindi na ako mag-upgrade, bahala na. Ayan. So kung nagustuhan nyo, like and share, mag-subscribe na kayo, mag-follow na kayo. At talagang mag-update na tayo. Mag-vlog ulit tayo mga bro. Maraming salamat. Bye-bye.